Hello mga kananay, magluluto po tayong sinabawan na isda. Ayan po mga kananay, tilapia po iyan. Lagyan natin mamaya ng malunggay. Ayan po, balikan po natin yan. Ayan po, hindi pa kumukulo. Ilagay na natin yung malunggay. Ayan po mga kananay. Lagyan natin malunggay.
Ngayon ka lang umuwi.
Sinabawang tilapia nga may malunggay, masustansya pa rin po ang aming ulam.
Number one sa YouTube. Hindi ko pa naalala.
Po, ilagay natin yung toyo or ano, kalamansi.
Kaya,
Kalamansi.
Hindi mo kasama sa nanay niya.
Takpan. Ayan po mga kananay. Ito na po yan. May sibuyas na dahon din yan. Ayan po mga kananay, maraming salamat po sa panonood. God bless always. Ingat lagi sa biyahe mga kananay. Tara, kain na. Yan po ang aming ulam.
Wala ba ako?
Mm.
Mamaya pa.
Mm.
Ay, may prito ka bata. Kaya Ashley lang yan?
Ang ano?